Pero yung aming talulo, talagang nung araw, dala-dala ko na yon kahit na konti pa lang yung tinda ko. Oo, nandun pa lang, isang maliit na kaldero lang noon. Natutuwa nga ako kasi yung talulo eh na parang nakikilala nila, pati ako, doon sa pagtitinda namin ng talulo.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Barangay San Agustin, dito sa Malolos, Bulacan. Dito kay Tita Pining Ihaw-Ihaw. Nagsimula sila 2004. Tapos ang kilalang kilala dito, syempre yung barbecue nila. Pero ang pinuntahan natin dito sa kanila, yung kanilang talulo. Kasi isa yun sa mga sikat nilang pagkain at menu dito sa kanilang tindahan. Ang talulo, balisungsong o balisuso sa Bulacan ay itinuturing na isang matandang tradisyon at kultural na pamana ng mga Bulakenyo. Tumutukoy ito sa isang uri ng pagkain, partikular na sa isang tradisyonal na kanin na inihahanda at inihahain sa panahon ng mga pagdiriwang. Maaaring balisungsong o balisuso ang tawag mo rito, pero sa panahon ngayon, mas tinatawag na itong talulo. Ano man ang pangalan, iisa lang ang tinutukoy ng hugis nito. Sa geometry, ito ay isang cone, paikot na pasikip sa dulo at lumalapad sa kabilang bahagi. Ganyan ang talulo, perpektong cone ng kanin na binalot sa dahon ng saging.
Magandang hapon po. Ako po si Tita Pining, ang may-ari po ng Tita Pining's Ihaw-Ihaw. December 3 ko nag-start, December 3, 2004. Kaya ngayon December, 21 years na ako sa larangan ng inihaw. Kasi nga nung una, ginagawa ko na parang part-time siya, nagtitinda nga ako sa palengke. Eh parang naano ko na mas may kita siya kaysa doon sa palengke. Nag-stop ako sa pagtitinda. Nagtumutok ako sa pag-iihaw. Nako, noon, ang puhunan ko lang siguro is mga nasa, kasi 2004 yun eh. Siguro mga 1.5 lang or 2,000, mga ganun lang. Ang dala ko lang noon is folding table. Tapos yung ihawan ko lang is maliit lang siya. Tapos ako lang yung nagtitinda, saka meron lang akong isang nag-iihaw, dalawa lang kami. At saka nga natutunan ko yung iba na yung sa palengke, yung mga pagtitimpla ng barbecue. Eh, nung una, mga ano lang tinda ko eh, yung naka-stick lang. Tumagal ako, nakuha ko sa tiyaga. Kaya inabot ako ng 20, 21 <laughs> years na ngayon. Marami na akong nasubukang hanap buhay. Ito yung parang na ano yung isip ko na dito na ako magpo-focus.
Sa loob ng 21 taon, makikita natin ang tagumpay ng Tita Pining Ihaw-Ihaw. Nagsimula sila sa isang maliit na lamesa at simpleng ihawan. Dati, nangungupahan sila sa likod ng Barasoain Church. Pero dahil sa patuloy na pagpupursige at determinasyon, ngayon, naipaayos na nila ang kanilang sariling tahanan at doon rin nila inilipat ang kanilang pwesto. Simula noon hanggang ngayon, ang inihaw at ang talulo ang kasama nila sa tagumpay. Sa pamamagitan ng pagtitiyaga, ang simpleng hanap buhay na ito ang nagtaguyod sa pamilya ni Tita Pining.
Pero yung aming talulo, talagang nung araw, dala-dala ko na yon kahit na konti pa lang yung tinda ko. Oo, nandun pa lang, isang maliit na kaldero lang noon. Ano nga kasi nga, bihira yung nagsasaing noon. Kaya ayun eh, dala-dala ko na mula nung halos nag-umpisa ako, dala ko na yung kanin. Natutuwa nga ako kasi yung talulo eh na parang nakikilala nila, pati ako, doon sa pagtitinda namin ng talulo. Actually, nung araw yan, balisungsong rice yan eh. Ngayon eh, medyo <laughs> ano na, talulo rice na.
At ngayon, ipapakita ni Tita Pining ang paggawa ng kanilang sikat na talulo. Alamin natin kung paano niya ito inihahanda at bakit ito ang palaging pinapare sa kanilang inihaw.
Okay, sa pagsasaing naman ng talulo rice, ito medyo may kaluritan ba? Pero sabi nga, pagka matagal gawin, medyo talaga masarap to eh. Uumpisa natin yan sa dahon. Siyempre may sukat din yun eh. Mas malaking dahon yung pangilalim na kanin. Tapos siyempre, yun niluluto pa yun. Tapos sa bigas, may sukat din yung kung ilang kilo yung isasaing mo. Tapos huhugasan mo. Pagkahugas, timplahan na natin ng asin para medyo may lasa. Sa pagtatakal na niyan, eh, medyo yung dahon natin, siyempre ayusin natin mabuti para hindi lumabas yung bigas, para maluto ng maayos. So, korte natin ng para, kaya tinawag siyang talulo is parang triangle. Oo, triangle siya yung dahon. Yun ang nagbibigay ng korte, yung dahon. Kaya medyo kailangan talaga yung dahon mo eh tama doon sa sukat para hindi tumapon yung bigas. Tapos tutubigan po natin yun ng isa-isa yun para magkaroon ng tubig para maluto siya ng maayos. Yun naman pang ibabaw, naka-open siya. Tapos ikokorte mo rin yung dahon para hindi tumapon. Tapos medyo aayusin mo sa kaldero para hindi siya gumalaw. Medyo siksikin dapat para hindi gumalaw yung kanin. Tapos pag nilagyan ng tubig, kailangan ay nakalubog siya ng konti lang. Huwag naman kasing sobra kasi lalata. O, tapos sasalang na pagkatubig.
Medyo matagal tong lutuin eh, almost 2 hours. Kaya sabi nga nung iba, bakit mura? Pero para sa akin eh, okay na, masaya na ako sa 15 pesos. Okay na sa akin yun. Para kasama na rin nun siya nung barbecue ko. Ang pagluluto naman ng talulo rice, eh, medyo matagal siya. 2 hours yon. After 2 hours, ayun, hahanguin mo na. Ayun, pwede na siyang ibenta, pwede na rin kainin.
Ayan, tapos na ang 2 oras ng paghihintay at handa na tayong tikman ang pinagmamalaking talulo ng Tita Pining Ihaw-Ihaw. Hindi lang yan, nag-order na rin tayo ng paborito nating inihaw para gawing perfect match sa talulo. Umorder ako ng isaw ng manok at baboy, inihaw na atay ng manok, tenga at baga ng baboy. Yan ang mga paborito ko. Alam natin kadalasan, mga classic Pinoy ulam tulad ng menudo, kaldereta, Shanghai at adobo ang kapares nito sa mga handaan. Pero para sa aking mahilig sa barbecue, masasabi kong swak na swak din ang kombinasyon nito. Samahan mo pa ng malamig na gulaman at maasim na maasim na atsara, ay talaga naman na mapapabalik ka sa sarap.
Iniimbitahan ko kayo na pumasyal dito sa aming tindahan. Nandito na yung aming bagong location. Malapit kami sa San Agustin Elementary School. Madali namang matutunan. Baka may magustuhan kayo sa aking mga paninda, lalo na yung aming talulo rice. Iyon na ipinagmamalaki ko. Kasi iyon ay hindi nawawala, lalo na pag may okasyon. Yung ating talulo rice na yan.
Sa kabila ng pagdagsa ng banyagang pagkain at mga bagong konsepto sa panahon ngayon, ang mga lutuing gaya ng talulo ay mananatiling nakatatak at nasa puso ng bawat Bulakenyo. Huwag nating hayaang makalimutan ang kalutong Bulacan. Ipagpatuloy natin ang pagkilala sa sariling atin, hindi lang sa mga espesyal na okasyon, kundi pati na rin sa bawat araw na kaya nating gawing espesyal. Hanggang sa muli, ito po ang Ralph Project.